Kapot, bilin ka.
Gina, hindi na.
Bilin, bilin. Bilin ka.
Isgan lugod kita hit.
Maarang lumatay. Magbunyog ka mga duha.
Bato na, ma. Jeep, jeep.
Kapot, kapot. Ayan na, yo. Kay nahirayo. Kapti ka na di Juliet. Wala. Okay, okay.
Balorong eh.
Na. Adto na ka, sige ito ba yo.
Ayaw ka, Donel.
Ayaw pag ulil mang ito na nahadlok na lugod diya pagkuan.
Oh, adto na.
Amazing, amazing, amazing.
Ginangadto na di, ngadto na dito.
Oh, gugo na oh.
Ayan, dito na kami.
Di kapot ka nang nang ha.
Dito na po kami sa motor.
Parang kinuha na nito at matarom.
Ay, adto na. Ayan na, adto na. Nasangit na. Adto. Dito na po kami sa motor. Ay, na. Wan, Onel, ang tabaw, oh.
Sige, ingat na kamo.
Hindi lang pag tinitiwan kay Mara mag- mag-drive.
Jeff, kuan na andar eh. Ikaw mat lalaki.
Kasama namin ang bulilit.
Ito na nasaan ko.
Sa
Ha?
Bye, Jeff.
Dito na po kami sa dagat.
Dito na kami sa dagat.
<laughs> Ayan.
Nakakuan, nakasaray.
Mama, may boat na in.
Lalim ng dagat dito sa amin.
Damo na itong boat, Mama.
Hmm?
Damo na.
Ang aming seawall, puno na.
Bago lang ako
Mawas na ako, Mama.
Turahan.
Mawas na ako, Mama. Oo. Mama.
Ha?
Mawas na ako.
Ayaw ito kay kuan dito, dagat ito, maasin. Ay pagsugod kay bangin may bangin may shark nga da.
Sige.
Ha?
Bangin may shark ang baby shark. Ang nimo kuan ha.
Inam didi?
Hmm.
Baby shark.
Mama, ano na kita?
Ha?
Hmm?
Kita balay.
Sarado na kita.
Man?
Ayan, naandar na. Naandar na.
Ano na kami? Ano na? Punta kami sa aming kids. Yan ang aming barangay.
Kita. Na, nang, nang, katito kita.
Ayan. Barangay, barangay Pangbang. Malapit sa dagat. Ang aming mekanista. <laughs>
Mama,
Ha?
Maray na.
Ano, no? Waray na kamo. Say hi. Hi, B.
Hi.
Hi. <laughs> Walang pakialam. Yan, mga kids yan, yung mga bahay na yan. Yan, malapit na kami. Malapit na kami sa aming beach. Ayan na kami. Dito na kami.
Mama, lagi na kita.
Ah, dito na po.
Na, Juliet.
Baba mo na!
Juliet!
Ayun na, pagbugtay.
Ayan na. Ay, kuani pa. Pa kuani, Juliet. O, kuani. Ayan.
Nakakuha pa ko dito ano.
Katito kita.
Wala na, rayo na.
Oo nga eh. Pero kay YouTube man.
Mama, ikot kita.
Pawak, pawak! Hala ka, ba Juliet ko?
Hmm. Oh, kadi.
Hala, aray ko.
Pati ako nadadara na. Ginhuhugot.
Yan. Ay, naku po. Yan.
Ginhuhugot mo kasi ako.
Dito. Sarap sa taas. <laughs> Yay!
Aliwat waray na bato na.
<laughs>
Uy, ayan. Waray ko pa tapos.
Yan. Ay, dito na po kami.
Daw, so sarangan may napakita. Usa na lang nagpipinangawil din hi uho.
Dudurulugod ngayon, te.
Ala, oo, may isda. Ano ito isda?
Mga bubog ko mga kuan may tuguno.
Ah, dami na.
Unta himamay nit makapalit. Gaalaga lang kin bangus.
Ayan. Ay, dito na. Kainan na sila. Yan. Yan ang dami. <laughs> Na, dami sila.
Ano pa na ba yan?
Ayan.
Nay, nay.
La, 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 la.
Bahin ka mahulog ah. Mahal ba yan sir?
Kadamo. Na kami, uwi na. <laughs> Tanggalon ng ano, tali.
Wow, mali tayo.
Yan, oh, may motor doon. May motor.
May isda ka, mama, may isda. Ano isda?
Uwi na po kami. Uwi na. Legit. Uwi na tayo.
Mama, kaon na hiyain isda.
Makaon na.
Paypay.
Makaon na ako.
Paypay.
Hello. <laughs>
Nagdulago din ko nga ka.